Welcome back mga ropa, kwentuhan muna tayo. Pag-usapan natin ang game ng koponan ng Barangay Ginebra at ito sa koponan ng Meralco Bolts. Katunggali din to ng koponan ng Barangay Ginebra mga ropa. Pero dito sa game na to, coming into this game, five two na ang standing sa koponan ng Barangay. Samantalang ang Meralco Bolts naman ay tumataginting na five five. Pag nanalo ang koponan ng Barangay dito sa game na to mga ropa, makakakuha na sila ng twice to beat advantage sa may quarterfinals itong Philippine Cup.
Five.
Yun nga lang mga ropa, ANLALA ng ginawa ni Coach Tim Cone dito sa game na to. Halos parang naging player na si Coach Tim Cone dito sa game na to mga ropa. Pumasok na siya doon sa may loob ng court habang naglalaro ang Barangay at ang koponan ng Meralco Bolts. Na technical malala dito si Coach Tim Cone mga ropa ng referees.
No.
Una nga mga ropa, pinatabi na si Coach Tim Cone. Yun nga lang mga ropa, hindi pa rin talaga lumabas dito si Coach Tim Cone sa may court. Kaya napilitan na yung referees dito mga ropa na technical si Coach Tim Cone. At anong nangyari dito mga ropa, na-eject si Coach Tim Cone at eventually mga ropa, tuluyan ang tinalo ng koponan ng Meralco Bolts ang koponan ng Barangay dito sa game na to. Naging dikit at maganda naman ang laban na to mga ropa sa pagitan ng dalawang koponan.
Two.
Yun nga lang mga ropa, doon sa may huli, doon na bumigay ang koponan ng Barangay. Ngayon mga ropa, isa-isa at may natin ang nangyari dito sa game na to sa pagitan ng Meralco Bolts at ng koponan ng Barangay Ginebra. Ito ang game analysis at breakdown. Barangay Ginebra versus Meralco Bolts. Simulan na natin to. Okay, game. Ngayon mga ropa, doon sa may first at second quarter, most of the game lumamang naman talaga ang koponan ng Meralco Bolts. Doon pa lamang sa may start ng game.
Pero take
Note mga ropa, ang koponan ng Barangay Ginebra ay hindi naman nalalayo sa puntusan against dito sa koponan ng Meralco Bolts. Ngayon mga ropa, dito na tayo magsimula sa may third quarter sa may second half. Kung saan all thirty-seven na score dito mga ropa, dikit na dikit ang laban, tablado ang laban, all thirty-seven.
na
Ngayon mga ropa, possession dito ng koponan ng Meralco Bolts. Tingnan muna natin ang ginamit na depensa ng koponan ng Barangay Ginebra dito sa game na to. Naka man-to-man zone defense sila dyan mga ropa.
at no
Umatake na tong player na to ng Meralco mga ropa, umakma namang help defense dyan si Scotty Thompson. Yun nga lang mga ropa, hindi niya fully sinaraduhan dito yung atake na to ng Meralco Bolts. Kaya anong nangyari dyan mga ropa, nakalusot dito sa side na to. Samantala si Troy Rosario naman hindi nakapag full close out dyan mga ropa kasi inaalala niya yung dinidepensa niya doon sa may ilalim. Kaya nangyari dito mga ropa, nagkaroon ng easy two points dito ang ng Meralco Bolts against dyan sa depensa na yan ng koponan ng Barangay Ginebra.
kung
Basket is good. Sa possession naman ng koponan ng Barangay mga ropa, Scotty Thompson nagmando ng bola dito mga ropa at ang signature play dito ng koponan ng Barangay Ginebra na nagsiset sila ng high screen dito sa may ibabaw ay ginamit yan ni Scotty Thompson.
isa
Dahil dyan sa screen na yan ni Japeth Aguilar mga ropa, nagkaroon ng open lane si Scotty Thompson dito sa may gitna mga ropa. Wala namang help defense yan ang koponan ng Meralco Bolts mga ropa, dire-diretso lang dyan si Scotty Thompson.
wala
Easy two points din ang kanya nagawa dito against sa depensa ng koponan ng Meralco. At ito mga ropa, another possession dito ng koponan ng Barangay Ginebra dito sa may transition mga ropa. Magandang silang ginawa ni Japeth Aguilar doon sa may paint sa may ilalim. At butas sa butas din naman kasi dyan ang depensa ng koponan ng Meralco Bolts. Kaya magandang entry pass na nagawa dito ng koponan ng Barangay. Ang resulta niyan mga ropa, si Japeth Aguilar na ang bahala doon sa may ilalim. Easy two points para kay Japeth. At ang isa pa sa naging problema ng koponan ng Barangay Ginebra dito sa game na to mga ropa ay ang hustle na ginagawa ni Cliff Hodge.
pet
Yung mga rebounding mga ropa, at the same time, yung mga points in paint na ginagawa ni Cliff Hodge dyan sa may ilalim. Ang naging butas sa depensa ng koponan ng Barangay mga ropa, nakakuha din ng two points dyan si Cliff Hodge, basket is good. At heto pa mga ropa, kitang-kita natin dito Madaling penetrate ng koponan ng Meralco Bolts ang depensa dito ng koponan ng Barangay Ginebra. Defense din mga ropa naging problema dito ng koponan ng Barangay Ginebra. Madaling madali lang na nakakapuntos ang koponan ng Meralco Bolts doon sa may ilalim sa may paint against sa depensa ng koponan ng Barangay. Buti nga mga ropa, nakasagot dito si Jamie Malonzo ng kanyang mid-range jumper, basket is good yan.
Guy.
Pero again mga ropa, yung sinasabi ko nga sa inyo, madali lang nalulusutan ng koponan ng Meralco Bolts ang depensa ng koponan ng Barangay. Chris Banchero mga ropa doon sa may ilalim, another points in paint na naman ang ginawa dito ng Meralco Bolts against sa koponan ng Barangay. Basket is good yan para sa koponan ng Meralco Bolts, easy money, no problem. Buti na nga lang mga ropa dito, wala ng play-play to Scotty Thompson. Penetrate din ang depensa dito ng koponan ng Meralco Bolts. Two points na napundar dyan ni Scotty Thompson, basket is good. At eto mga ropa, another hustle play na naman ang pinamalas dito ng koponan ng Meralco Bolts.
Good.
Diyan nga talaga sila natalo mga ropa. Isa ding main factor yan mga ropa, yung offensive rebounding ng koponan ng Meralco Bolts na nagpatalo dito sa koponan ng Barangay. Nakakuha sila ng two points yan sa may second chance points mga ropa, basket is good. Buti nga mga ropa, kahit papano naglaban talaga ang Barangay Ginebra dito sa game na to. Si Japeth Aguilar, dalawang magkasunod na puntos ang ginawa doon sa may ilalim, doon sa may paint. Easy two points para kay Japeth Aguilar, basket is good. Yun nga lang mga ropa, nang isagot dito ng koponan ng Meralco Bolts ay swing ng bola dito sa may left wing three-pointer.
Then
Pumasok ang three-pointer dyan ng koponan ng Meralco Bolts. Kaya napanghawakan nila ang lamang dito sa may third quarter, fifty-four to fifty-two ang score, dalawang puntos sa kanilang kalamangan. At nakakuha pa ng magandang floater dyan si Chris Banchero mga ropa. Pumasok din ang floater dito ni Chris Banchero. Sumagot naman dyan si Scotty Thompson mga ropa. Si Scotty Thompson mga ropa ay napakainit dito sa game na to. Magandang performance ang pinapakita ni Scotty Thompson. Yun nga lang mga ropa, natalo nga dito ang koponan ng Barangay dito sa game na to. At bago tuluyang matapos ang third quarter na to mga ropa, nagpakawala pa ng napakasakit na tira dito si Chris Newsome dito sa may three-point area. Pumasok yan para kay Chris Newsome mga ropa, basket is good. Kaya nangyari dito mga ropa, natapos pa ang third quarter, sixty-one to fifty-six ang score mga ropa. Limang puntos sa hawak na kalamangan dito ng koponan ng Meralco Bolts pagpasok ng fourth quarter. Nag-enjoy ka na at nanalo ka pa, piliin ang link na nasa may comment section. Gamitin ang promo code na Johans, piliin ang sports option para makakuha ng twelve thousand bonus. Ngayon mga ropa, dito naman sa pagbubukas ng fourth quarter, gumamit ng high screen action play ulit dito ang koponan ng Barangay Ginebra. R J Abarrientos sa Tralco, nagpasaan dito sa may ibabaw mga ropa, tendency outcome yan.
R J
Nagresulta to sa three-pointer dito ng R J Abarrientos, basket is good. Yun nga lang mga ropa, nag-isagot dito ng koponan ng Meralco Bolts. Kita-kita naman natin dito mga ropa, open na open si C J Cansino sa may three-point area. Sabi ko nga sa inyo mga ropa, ang naging butas dito sa panalo na to ng Meralco Bolts against sa Barangay Ginebra mga ropa ay ang depensa ng koponan ng Barangay. Open na open yung three-pointer na yan mga ropa, kaya ang resulta niyan, pasok ang three-pointer dyan ni C J Cansino, basket is good. Nakakuha naman ng dalawang sunod na puntos dito ang koponan ng Barangay mga ropa. Una dito si Scotty Thompson. Ang lakas talaga ni Scotty Thompson mga ropa. Nakakuha siya ng two points sa may paint, basket is good yan. At heto mga ropa, offensive rebound dito ni Jamie Malonzo na nakapagpundar din ng two points. Yun nga lang mga ropa, another fault na naman sa defense dito ng koponan ng Barangay.
points.
Dahil dyan sa depensa na yan ng koponan ng Barangay mga ropa, nakakuha ng two-pointer dyan ang koponan ng Meralco Bolts.
At dito sa pagkakataon na to mga ropa, dito sumagot agad dito si Jimmy Malonzo.
Ng kanyang
Kanyang solo fast break mga ropa, two points para kay Jimmy Malonzo, basket is good. At sa pagkakataon na to mga ropa, dumikit pa sa score ang koponan ng Barangay. Scottie Thompson ulit mga ropa, naghalimaw na naman sa kanyang atake dito sa defense sa koponan. At dahil dyan mga ropa, naging all seventy-one pa ang score.
na ng Meralco.
Wala nang apat na minuto natitira dito sa may fourth quarter. Naging dikitan pa ang laban dito mga ropa dito sa may crunch time. Yun nga lang mga ropa, dito din sa moment na to, biglang binasag ng koponan ng Meralco ang momentum ng koponan ng Barangay.
Yun
Dahil nga sinabi ko nga kanina mga ropa noong una pa lang, dahil ang offensive rebounding at hustle ng koponan ng Meralco ang ibabaw dito against sa koponan ng Barangay. Lalo na dito sa mga huling minuto ng fourth quarter mga ropa. Second chance points yan para sa koponan ng Meralco mga ropa, mainly kay Cliff Hodge.
Sepa.
Nakakuha pa ng foul dyan si Cliff Hodge mga ropa bukod sa kanyang mid basket. At si Scottie Thompson mga ropa, nag-turnover pa dito sa crucial moment na to. At dahil sa turnover niyan mga ropa, nakakuha pa ng two points dito si Bong Quinto, basket is good.
At good.
After pa niyan mga ropa, nakakuha naman ng good penetration dito si Chris Banchero. Ang hirap na move na to para kay Chris Banchero mga ropa, pero still pumasok yan para sa kanya. Easy two points din para kay Chris Banchero. At bago nga itong play na to ni Chris Banchero mga ropa, na-eject dyan si Coach Tim Cone.
At
Dahil sinabi ko nga mga ropa, na technical dyan. Kasi mga ropa, nasa loob na siya ng court dyan.
si Coach Tim Cone
Kitang-kita naman natin dito mga ropa na tinataboy na siya nung referee.
pinari
Pinapalabas na si Coach Tim Cone dyan mga ropa, pero hindi siya lumabas. Nag-ongoing play na yung laro mga ropa, pero nandoon pa rin sa loob ng court si Coach Tim Cone. Technical ang tinawag dyan kay Coach Tim Cone mga ropa. Ejected dyan si Coach Tim Cone.
at eventually mga ropa.
Hindi na nakahabol dyan ang koponan ng Barangay. Ngayon mga ropa, masasabi nyo dito sa game na to? Twice to beat na sana ang koponan ng Barangay Ginebra kung nanalo sila dito sa game na to. At ano masasabi nyo din doon sa ginawa ni Coach Tim Cone na technical foul siya dyan, ejected sa may game? Pwede kayo mag-comment dyan sa baba ng opinion, magkwentuhan tayo.